Taong 1987 nang madraft sa NBA League itong si Tyrone Curtis o mas kilala bilang Muggsy Bogues, ang nag-iisang player sa buong NBA history na noon ay sumira sa height advantage ng buong liga. Gamit lamang ang height nito na 5'3 ay nakipagtapatan ito sa mga dambuhalang players noon ng NBA at napakaraming legendary players noon ang talagang pinahirapan nito gamit ang napakatinding depensa at bilis at mataas na average of stealing of opponents ng player na ito. At hindi dito nawawala ang mentality bilang isang magaling na player noon na siyang nakatulong sa kanya para makipagsabayan sa mga malalaking pangalan sa NBA history. At hindi nga nakalagpas sa bangis ni Muggsy Bogues ang mga player tulad nila Larry Johnson na may height na 6'7 foot na sa huli naman ay naging teammate rin ito sa Charlotte Hornets. At ang talagang nagpayanig sa NBA nang makatapat nito sa depensa ang all-time MVP at ang tunay na GOAT na walang iba kundi si Michael Jordan na binigyan nito ng isang matinding laro na talagang tumatak sa mga taong nanonood ng taong iyon. At sa bawat pagtatapat nga ng dalawang kupunan nito ay talagang inaabangan ang matinding depensa ni Muggsy. Katapat ang Jordan na talagang kilalang kilala ng mga panahon na iyon. At ito nga ang si Muggsy Bogues, matapos na makapasok sa liga ng NBA ay talagang pinaingay at ginulat nito ang napakaraming tao, lalo na ang mga players na nakakatapat nito sa loob ng basketball court. And during his 14th season in her NBA career ay nakapaglaro siya sa apat na mga kilalang team tulad ng Washington Bullet, Golden State Warriors at Toronto Raptors. At ang team kung saan mas nakilala ito, walang iba kundi sa Charlotte Hornets. At taong 1988 to 1997 nga nang ito ay madraft sa team ng Hornets ay mas lalo pang nakilala ang pangalang Muggsy Bogues sa larangan ng basketball dahil nga sa pambihirang bilis at leadership nito sa kanyang mga teammate ay pinagkatiwalaan ito ng nooy assistant coach na si Dick Harter na noon na may sinasabi na ginawa pa nga nitong gawing bench player itong si Muggsy Bogues. Nasa huli naman ay sinabing ito ay kanyang taktika lamang para gamitin sa mga kalaban dahil ito nga raw si Muggsy Bogues ang susi ng Hornets para manalo sa laban. Na talaga nga naman na pambihirang lakas ni Muggsy Bogues ay wala sa kanyang pisikal na pangangatawan kundi sa mentalidad bilang isang maabilidad na player noon. At sa height nga nito na 5.3 feet ay nakapagtala naman ito ng 39 blocks sa kanyang buong karir sa NBA. At sa 14 na taon nito sa NBA League ay nakapagtala naman ito ng 7.7 average points and 7.6 assists at 2.6 rebounds sa mahigit 889 regular season games nito.
At ito ngang si Muggsy Bogues ang sinasabing naging role player noon ng Charlotte Hornets. At nagawa nitong ipasok ang kanyang team sa playoffs, kaya naman nakuha nito ang atensyon ng buong liga dahil ito nga ang nag-iisa sa mga player na may napakalaking ambag sa team niya noong mga panahon na iyon. At taong 2000 to 2000 nang hindi ito makapaglaro ng tatlong sunod na game sa season na iyon dahil sa iniinda nito na injury sa kanyang tuhod na madalas namang nagiging injury ng mga player sa NBA ang chronic knee injury dahil na rin siguro sa matitinding training na meron ang mga player dito na dahilan kung bakit bumibigay ang mga muscle sa kanilang mga tuhod. At matapos nga na magretiro itong si Muggsy Bogues ng taon ding iyon ay nagpasya naman ito na pumasok bilang isang real estate business. At taong 2005 naman nang pumasok ito bilang head coach ng isang women's basketball team, ang Charlotte Sting. At 2011 ay naging head coach naman rin ito ng isang high school basketball team, ang United Faith Christian Academy sa Charlotte, North Carolina. At taong 2014 ay nagpasya ang organisasyon nito na siya ay gawing ambasador ng Charlotte Hornets dahil sa magandang partisipasyon nito bilang isang miyembro. At taong 2020 ay itinalaga bilang leader sa kilalang sports center sa Carolina, ang North Carolina Sports Hall of Fame. At hanggang sa ngayon ay patuloy pa rin ang pangalang Muggsy Bogues sa larangan ng basketball sports. Maraming salamat sa panonood ng aking video. Salamat sa pagsama sa akin para pasukin ang buhay ng mga kilalang player noon hanggang sa ngayon. Maraming maraming salamat.